We are very optimistic na itong si Miss Catherine eh, buhay, buhay pa.
Isa umanong pulis ang tinaguriang P O I o pinaghihinalaang suspitsado sa kaso ng nawawalang beauty queen na si Catherine Camilon ng Batangas. Ayon kay Police Regional Office four A Chief Paul Kenneth Lucas, isang text message ang ipinadala kay Chin Chin Camilon, kapatid ni Catherine, mula umano sa kanyang malapit na kaibigan. Naglalaman ito ng impormasyon tungkol sa relasyon ni Catherine at ng pulis, na parehong nagkasundo na magkita sa araw ng kanyang pagkawala. Ang kaibigan daw na ito ni Catherine na lumapit kay Chin Chin, ay ibinunyag ang sekreto, na may boyfriend na pulis ang kapatid nito. Ito raw ang imi-meet ni Catherine noong araw na naiulat siyang nawawala, at hindi na makontak ng kanyang pamilya. Ang pulis din daw na ito ang nagbigay ng sasakyang Nissan Juke, sa missing beauty queen na huling minaneho nito, noong araw na siya ay nawala. Sinabi rin ni Lucas na inalis na nila sa kanyang posisyon ang akusadong pulis, habang patuloy pa rin ang investigasyon. Inilagay siya sa ilalim ng Regional Personnel Holding and Accounting Unit, habang nakabinbin ang pag-aproba ng Commission on Elections. Samantala, nakikipag-ugnayan na ang mga pulis sa management ng lugar, upang makakalap ng karagdagang impormasyon. Hindi pa makapagbigay ng iba pang detalye si Fajardo sa kaso ni Camilon, dahil nakiusap ang pamilya na sila muna ang gagawa ng hakbang para sa nawawalang kaanak. Kasabay ng paghahanap ng mga autoridad, ay ang pagtunton sa kotse na kanyang gamit, na kung saan ay lumilitaw na ibinigay lang sa kanya. Pero ang nakasaad na address ng may-ari, na nakalagay sa deed of sale ng sasakyan, ay lumalabas sa investigasyon na peke, o hindi totoo. Sa press conference nitong Biyernes, sinabi ni Police Regional Office four A Chief Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas, na kumikilos na ang Philippine National Police Highway Patrol Group o H P G, para mahanap ang may-ari ng sasakyan, bago ito napunta kay Catherine. As of today, hinahanap pa natin iyong bumili ng sasakyan, kasi nga iyong nakalagay doon sa deed of sale, is fictitious iyong address na nakalagay, anang opisyal. So iyong H P G, sila po iyong naghahanap ngayon noong tao na nakalagay sa deed of sale ng sasakyan ni Catherine, dagdag pa ni Lucas. Ang naturang pulis ang umano'y nagbigay kay Catherine ng sasakyan na kanyang gamit, nang umalis siya ng bahay, at nagpaalam na may kakatagpuin sa Batangas City noong ikalabindalawa ng Oktubre. Sa C C T V footages sa mga lugar na dinaanan ng sasakyan ni Catherine, lumilitaw na may kasama siya sa sasakyan. Lahat ng mga na-interview natin ay nagsasabi na siya, pulis na siyang person of interest, ang huling kasama nitong si Miss Catherine.
Base na rin sa mga text messages, at base na rin sa nakuha natin sa A C G, napalitan nila ng text messages doon sa isang kaibigan niya, kung kailan sila unang nagkita, saan sila nagkakilala, kasama po ito sa investigasyon na ginagawa, sabi ni Lucas sa ulat ng G M A Regional T V Balitang Southern Tagalog. Positibo naman ang mga autoridad na buhay pa si Catherine Camilon. Samantala, bibigyan ng police protection ang pamilya ng nawawalang si Catherine Camilon sa Batangas. Nagbigay na tayo ng instruction sa hepe ng T U I Batangas, na bigyan ng security at assistance itong pamilya ni Miss Catherine, sabi ni Police Regional Office Paul Kenneth Lucas sa press conference nitong Biyernes. Sinabi rin ni Lucas, na ililipat sa Criminal Investigation and Detection Group o C I D G unit sa rehiyon, ang pagsisiyasat sa kaso, dahil isang pulis ang nauugnay dito. Kasabay nito, magsasagawa naman ng hiwalay na administrative investigation, ang Regional Internal Affairs four A, base na rin sa rekomendasyon ng Regional Committee on Missing and Found Persons. Ayon kay Lucas, optimistic ang mga investigador, na buhay si Camilon.
We are very optimistic na itong si Miss Catherine eh, buhay, buhay pa.
Huling nakita si Catherine sa isang mall sa bayan ng Lemery. Sa mga kuha ng C C T V footage sa mga dinaanan ng sasakyan ni Catherine, hinihinalang mayroong kasama ito. Inamin ng kalihim na siya ay terribly disappointed, at greatly disturbed, na isang pulis ang nauugnay sa pagkawala ni Camilon, na huling nakita sa bayan ng Lemery sa Batangas noong October twelve.
Itong uh, nangyari kay uh, Miss Catherine at kinalulungkot ko po na sabihin na ang person of interest natin ay kasama natin sa serbisyo.
Inatasan ni Abalos ang Philippine National Police o P N P, na magsagawa ng masusing investigasyon sa insidente, at tutukan ang lahat ng actionable leads, at gumawa ng hakbang na naaayon sa batas, para ma-rescue ang biktima, at maibalik sa kanyang pamilya. Hindi po namin kukonsintihin o pagtatakpan ang maling gawain ng sino mang miyembro ng P N P, pagtiyak ni Abalos. Nauna nang sinabi ng Police Regional Office four A, na ang pulis na sangkot ay pansamantalang tinanggal sa pwesto habang gumugulong ang investigasyon. Samantala, may malalim na mensahe ang kapatid ng nawawalang beauty queen na si Catherine Camilon. Sa kanyang Facebook post, sinabi ni Chin Chin Camilon, na hindi mababago ang pagmamahal niya kay Catherine, kahit ano pa ang nagawa nito. Mensahe niya sa kapatid, "Nag-promise ako sa sarili ko, na hindi ako titigil, hangga't hindi ka nahahanap, at kung ano man ang nagawa mo, kahit kailan hindi magbabago ang tingin ko sa'yo. Tao ka lang din naman na nagkakamali, at kahit kailan hindi ka madedefine ng nagawa mo," bahagi ng post ni Chin Chin.
Lahat ng nangyayari may reason, perpekto lang ang mga taong mapanghusga. Iwan ka man ng lahat dahil sa sitwasyon, kahit kailan hindi kita iiwanan. Nag-iintay lang ako sa pagbalik mo. At mahal na mahal kita palagi, dagdag pa nito. Nauna rito, isang malapit na kaibigan ni Catherine ang nagpadala ng text message kay Chin Chin, at sinabing ang karelasyon nitong pulis ang kasama, ng araw na huli itong makita noong October twelve. Ang naturang pulis din ang sinasabing nagbigay ng sasakyan sa beauty queen. Kaugnay nito, nagpahayag ng pagkadismaya si Department of Interior and Local Government o D I L G Secretary, Benhur Abalos, na pulis ang itinuturong person of interest sa pagkawala ni Camilon. Tiniyak pa ni Abalos na magkakaroon ng patas na investigasyon sa kasong ito. In the event that all the evidence gathered point to the subject police officer's possible involvement, we assure the public of a fair, proper and impartial investigation, pahayag ni Abalos sa isang statement. Para sa iba pang karagdagang mga balita ng Senyora Buzz, ay mag-comment lamang po, mag-like at mag-share sa video na ito, at huwag po nating kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Maraming salamat po sa inyong panonood.